Ito ang pambansang karburador dito sa Pilipinas. At ito ang karburador ng T M X one five five. At halos ginagamit ito sa lahat ng karburador na motorsiklo. Basta alam lang natin ang diskarte kung paano ikabit. Ngayon ay ikabit po natin ito sa Yamaha S Z. Dahil itong nilagay nilang karburador ay matakaw daw sa gasolina at laging nag-o-overflow. So ganito lang po ang diskarte kung paano ikabit. Kung bumili kayo ng bagong karburador ng T M X one five five, ay bibili rin kayo ng alloy na manifold nito. At putulan lang natin ito para maipasok natin sa rubber na manifold ng Yamaha S Z. At sa mga nakabarako one seven five ay pwede nyo rin gawin ito. So ganito na po ang naging itsura. Dahil kapag bibili ka ng original na bagong karburador ng Yamaha S Z ay mahal. Kaya mas mainam na ganito na lang ang gawin kapag walang budget. So ganyan po ang naging itsura kapag naisalpak na natin. Ngayon ay subukan na natin andarin. Ayun o, alright.